Isa rin po sa malimit na naitatanong sa atin nung nag-uumpisa pa lang tayo sa pag-aalaga ng mga pugo is ano ba yung kinakain or ano ba yung malimit na tinutuka ng uh, mga pugo para makapag-produce nga sila ng mga itlog. Ito rin yung isa sa kauna-unahang tanong ko eh nung mag-uumpisa pa lang ako ng pag-aalaga. Ano nga ba yung dapat ipakain dito sa mga pugo para consistent or tuloy-tuloy yung kanilang mga pag-itlog? And isa ulit sa ating mga viewer or sa ating subscriber ang nagtatanong, ano ba yung tamang mixture nung pakain nung ating mga alagang pugo? Ito, guys, hindi ko to inalam nung nag-uumpisa pa lang ako mag-alaga. Wala akong alam. Basta ang alam ko, uh, kailangan patukain daw sila ng uh, layer mash. So hindi ko rin alam na meron palang specific na quail talaga or quail layer mash para sa ating mga alagang pugo. So natutunan natin yan nung nag-umpisa na tayong mag-alaga ng mga pugo. Ngayon, ang question niya is ano ba yung mixture daw nung uh, quail layer feeds na ginagamit natin? Ang totoo guys, uh, ngayon ko lang din to chinek kung ano ba yung mixture talaga ng uh, isa sa magandang quail layer mash. Ano? So yan yung pag-uusapan natin sa video na to. Sa mga hindi po nakakaalam, isa sa pinakaimportanteng parte ng pag-aalaga ng mga pugo, eh kailangan maganda rin at quality yung ating ipinapatuka sa kanila. So napakarami na pong nagsusulputan ng mga brands ng mga feeds na pwede sa ating mga alagang pugo. Ito pong pakain namin ay mash kung tawagin, or ito po ay mas pulbos tingnan. Meron naman pong nagpapatuka rin ng crumble, yun naman po ay medyo buo-buo. Pero nag-umpisa po akong mag-alaga ng uh, aking mga alagang pugo. Dito lang po ako nagstay sa uh, Jetstar Animal Feeds or Jetstar uh, Quail Layer Mash. Ito po ay ang kagandahan para sa akin ay napakarami po talaga ng butil ng mais. Importante po yan na titingnan nyo sa pag-aalaga ng inyong mga uh, pugo or sa mga pinapatukan ninyo sa inyong mga alagang pugo. Ang mixture po nito ay nakalagay naman po dito po sa kanyang uh, sa kanya pong uh, details, sa kanyang guaranteed analysis. Ang pinaka-importante pong dapat tingnan natin kung magpapakain tayo or bibili tayo ng quail layer mash ay kailangan pong mataas daw yung kanyang crude protein. Ano po ba yung crude protein? Ito pong crude protein daw ay ginagawa, ginagamit ng mga pugo para syempre tumaba sila kasi ito ay protein, lumaki yung kanilang pangangatawan at makapag-provide sila ng uh, mataas na percentage ng mga itlog. At syempre ganun din ang maganda at matitibay na shell ng itlog para sa ating mga alagang pugo. Dito po sa lugar namin, dito po sa Batangas, ay iilan lamang po ang mga manufacturer ng uh, quail layer uh, feeds or quail, quail layer mash. Unlike po sa ibang lugar dyan po sa parteng norte, dyan po ay napakarami at iba't ibang klase na po ng uh, mga quail uh, layer feeds ang kanilang naipoprovide kasi napakarami po dyan ng mga feed mill. And then pwede po silang magpa-customize ng uh, feeds depende po sa kanilang pangangailangan. Ano, uh, ngayon po ay napakamahal na po ng feeds. Kung akin lang po pong ma-share sa inyo, nag-umpisa po ako before, uh, siguro six years ago nga, nasa one thousand pesos and ninety or one thousand ninety pesos lamang po ang isang sako or isang bag, fifty kilos po ng uh, quail layer feeds. Unlike po ngayon ay napatak na po ng one thousand seven hundred to one thousand eight hundred pesos po kada sako. So hindi pa po kasama dyan yung delivery. So napakalaking pagsubok po ng uh, uh, pagtaas ng presyo po ng pakain kasi hindi po tayo makahabol kaagad sa pagtataas ng presyo ng itlog. Kung bigla po nating tataasan yung presyo ng itlog dahil mataas yung feeds ay hindi naman po kaagad tayo uh, makabenta. Ano po, pag sinabi po natin sa ating mga customer na ganito ay biglang tataas na agad ang presyo ng itlog, so medyo mahirap po sa kanila na tanggapin na mataas yung presyo ng pakain. So mahirap din po magtaas ng presyo ng itlog. So sa nagtatanong nga po kung ano daw yung mixture nung magandang feeds, hindi ko po talaga alam. Uh, kaya ko lang pong i-share sa inyo. Eto. So pipicturan ko to and then uh, ipopost ko dito sa ating video para makita nyo kung ano ba yung mga ingredients and syempre ano ba yung mga dapat na nasa uh, quail layer mash para po ito ay maging maganda or ito, or ito ay maging angkop sa ating mga alagang pugo. Ano po? Palagi nyo pong tatandaan na kailangan quality rin po palagi yung uh, ibinibigay natin dito sa ating mga alagang pugo. Wala naman po silang ibang pagkukuhanan kundi kung ano po yung ibinibigay natin sa kanila. Kung maganda po yung quality ng feeds na ibinibigay natin sa ating mga alagang pugo, sigurado po na magkakaroon din po ng magandang resulta yung ating pag-aalaga. Ang uh, magiging benepisyo po nito is mataas po ang ating egg, product, egg production. And then syempre maganda rin po ang magiging pangangatawan ng ating mga pugo. Lagi po silang malulusog at masisigla. Ano po? So importante rin po na hindi tayo nagpapaubos. Lagi po yung sinasabi sa aking mga videos na hindi po tayo nagpapaubos ng uh, patuka. Ano't ano man po ang mangyari, pilitin po natin na hindi po sila nauubusan ng tutukain kasi hindi po sila sabay-sabay tumutuka. Ano po? Hindi po sila sabay-sabay nagugutom. Kaya po mas maigi po na or mas mainam talaga na uh, hayaan natin na may natitirang pakain dito sa isang cycle po ng twenty-four hours or sa isang cycle ng buong araw. Hindi po sila mabibitin sa kanilang tinutuka, hindi po sila mawawala ng tutukain kasi yan lang po yung pundasyon nila para po mabigyan din kayo ng napakagandang resulta, mabigyan kayo ng uh, magandang mga itlog na kinakailangan po natin syempre sa ating pagnenegosyo, sa ating mga ibebenta. Kung wala pong magandang resulta ng itlog, wala po tayong maibebenta at wala po ulit tayong maibibili ng ating mga pakain. So kung makikita nyo po, ang kagandahan po sa Jetstar Animal Feeds, uh, wala naman po tayong ngayong ibinibigay na iba. Napakaganda po ng ating mga itlog. Ano po? Bakit po maganda yung itlog? Uh, ang maganda pong itlog ay yung maabo-abo. Ano po? Matigas po yung uh, kanyang shell. And then syempre pag matigas po yung shell, hindi po kaagad mababasag. So yan po yung titingnan natin na uh, mga itlog. So halos lahat po ng aking mga itlog dito ay uh, ganyan po yung kanilang itsura. And then syempre dapat po malalaki rin yung ating mga itlog. Huwag po kayong maghahanap kaagad ng malaking itlog kung uh, babago nyo pa lamang po inuumpisahan alagaan yung mga pugo. Kung ito po ay uh, uh, dumating sa inyo ng isang linggo pa lamang or dalawang linggo, possible po hindi pa yan umiitlog. Pero pag dumating po ng isang buwan hanggang dalawang buwan, unti-unti na po mangingitlog yung ating mga alagang pugo. At dyan po natin mapapansin na unti-unti na rin pong lumalaki yung kanilang mga itlog. Huwag po kayong maghahanap ng malaking itlog kaagad sa inyong mga alagang pugo. Lalo na po kung nag-uumpisa pa lamang kayo. Kasi ang una po nilang mga itlog ay talagang napakaliliit. Meron po akong nakita na umitlog po dito na parang itlog lamang po ng butike. So, huwag po tayong maghahanap ng malaki kaagad. So, intayin po natin, gradually tataas po yung production, tataas din po yung uh, paglaki ng mga itsura po mismo ng ating mga itlog. And then syempre po kung medyo matagal na po at maedad na po ang ating mga itlog or ang ating mga pugo, dapat po mataas na po yung ating production. Dapat po maganda na rin po ang kanilang mga shell dahil uh, sa pag-edad po ng ating mga pugo, lalo silang nagmamature, mas makakapagbigay at makakapag-provide sila sa atin ng uh, magagandang resulta. Pero kung matagal na po kayong nag-aalaga ng mga pugo at hindi po tumataas ang inyong production, at kung hindi rin po tumataas uh, o gumaganda ang inyong mga itlog, magtaka na po kayo. Posible po na merong problema sa pag-aalaga nyo, baka may problema sa feeds na ibinibigay ninyo, or baka yung mga R T L o yung mga ready to lay na pugo ang may problema. So madami pong factors kung bakit hindi po tayo makaka-achieve nung tinatarget natin na mataas na production at magandang itlog. Una po, titingnan natin ang ating mga R T L, pumili tayo, lagi ko sinasabi, ng quality sa mga kakilala natin na talagang nagbibigay or nagpo-provide ng mga quality na R T L. Ano po? And syempre, titingnan nyo po yung quality ng feeds na binibigay ninyo. Baka po yung mga feeds na na ipo-provide natin sa ating mga alagang pugo ay puro darak o puro uh, ipa. Ano po, yan po ay nilalahok naman talaga sa, sa pakain or sa feeds ng ating mga alagang pugo. Pero dapat po mas mataas po yung ratio ng mais. Mas madami pong mais na nakikita kayo sa inyong uh, uh, mga pakain ay mas maganda pong senyales na maganda po yung quality ng feeds. And syempre, titingnan nyo rin po yung expiration ng inyong mga feeds. Baka naman po old stock na, luma na, ay uh, nagkakaamag na at naipapakain pa natin sa ating mga alagang pugo. Maging mapanuri po tayo at uh, mapagmatsyag sa ating ibinibigay sa ating mga alagang pugo kasi kung ano po yung ibinigay natin sa kanila, yun din po yung magre-resulta sa kung ano man yung ibibigay nila sa atin pabalik. Kung maganda silang napaka, napakain o napatuka ng mga uh, magandang quality ng feeds, maganda rin po yung itlog. At kung binigyan natin sila ng kung ano pa man or kung ano pa baga ng mga pakain, eh di baka hindi rin po sila makapag-provide sa inyo ng magandang quality ng itlog. Ano po, madaming factors ang uh, dapat nating titingnan, aalamin kapag mag-uumpisa or mag-aalaga tayo ng mga pugo. Uh, napakagandang uh, opor- oportunidad nito, itong tanong na ito, na kung ano ba daw yung magandang mixture or ano yung tamang mixture ng uh, pakain para sa ating mga alagang pugo. Ano, uh, maganda yan na inaalam natin kung ano nga ba yung mas maganda para sa ating mga alaga. Hindi yung bigay, bigay agad tayo ng puhunan, todo alaga agad tayo. Pero ang ending, wala naman pala tayong nalalaman sa pag-aalaga. Unti-unti po, uh, magdadagdag tayo ng mga videos na makakatulong, uh, syempre, sa pagbibigay kaalaman sa ating mga uh, aspiring na mga magpupugo o dun sa mga nag-uumpisa ang mag-business ng quail farming. Madami pa tayong videos na uh, i-upload. Ano, meron pong nagre-request sa atin ng video na uh, uh, budget daw para sa three hundred heads, ano ba yung mga kailangan, ano ba yung dapat gawin. So mag-upload po tayo, pipilitin po natin na mabigyang pansin lahat uh, ng inyong mga comments ng binibigay po sa ating uh, YouTube channel. And guys, sobra po ako nagpapasalamat again sa inyo dahil sa patuloy niyong pagsuporta at panonood po sa ating mga videos. Ano? And uh, yun nga, uh, madami pa tayong pag-uusapan. Pipilitin ko na everyday makapag-upload tayo ng mga videos kahit pa ila-ilang minutes lang. At least meron kayong natututunan sa akin, meron akong na-share na information sa inyo about sa quail farming. And syempre kung nag-uumpisa ka pa lang ng quail farming journey mo, uh, kindly like, share, and subscribe sa ating mga videos sa ating YouTube channel. And syempre para madami kang matutunan and madami pa akong ma-share na mga videos. Ito ang inyong Kuya Ace guys ng Quail Farming T V or Lakbay ni Alas. Huwag na huwag niyong pagdududahan. Syempre yung mga sarili niyo sa mga kaya't pwede niyong gawin. Never stop dreaming, never stop believing kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.